Magandang umaga po sa bawat isa sa atin. Sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, narito na naman po tayo sa ating pong talakayan patungkol po sa mga katuruan at doktrina po sa Biblia. At ating pong ipagpapatuloy ang ating segment, ang nasusulat sa Biblia, Biblical Exploration and Explanation. Ang topic po natin ngayon, mga kapatid, ay tungkol po sa resurrection o muling pagkabuhay. At ang ating pong bibigyang linaw na katanungan, sino-sino po ba ang mga muling binuhay sa Biblia? I would repeat, sino-sino po ba ang mga muling binuhay sa Biblia? Una po, ang anak na lalaki ng balong babae na taga Sarepta. At ating pong mababasa sa First, First Kings seventeen seventeen hanggang twenty-three. At nangyari pagkatapos ng mga bagay na ito na ang anak ng na lalaki ng babae na may-ari ng bahay ay nagkasakit, at ang kanyang sakit ay malubha na walang hiningang naiwan sa kaniya. At ang sabi po, at sinabi niya kay Elias, ano ang ipakikialam ko sa iyo, o ikaw na lalaki ng Diyos? Ikaw ay naparito sa akin upang ipalaala mo ang aking kasalanan at upang patayin ang aking anak. At sinabi niya sa kanya, ibigay mo sa akin ang iyong anak. At kinuha niya uh, sa kaniyang kandungan at dinala sa silid na kaniyang tinatahanan at inihiga sa kaniyang sariling higaan. At siya'y dumaing sa Panginoon at nagsabi, O Panginoon kong Diyos, dinalhan mo rin ba ng kasamaan ang bao na aking kinatutuluyan sa pagpatay sa kanyang anak? At siya'y umunat sa bata na maketlo at dumaing sa Panginoon at nagsabi, O Panginoon kong Diyos, idinadalangin ko sa iyo na iyong pabalikin sa kaniya ang kaluluwa ng batang ito. At dininig ng Panginoon ang tinig ni Elias, at ang kaluluwa ng bata ay bumalik sa kaniya at siya'y muling nabuhay. At kinuha ni Elias ang bata at ibinaba sa loob ng bahay na mula sa silid, at ibinigay niya siya sa kanyang ina. At sinabi ni Elias, tingnan mo, ang iyong anak ay buhay. At ano pa po? Ang anak na lalaki ng mayamang babae na taga Sunem. Ito po ang sinasabi sa Second Kings four thirty-two hanggang thirty-seven. At nang si Eliseo ay dumating sa bahay, narito ang bata'y patay at nakahiga sa kanyang higaan. Siya'y pumasok nga at sinarhan ang pintuan sa kanilang dalawa at dumalangin sa Panginoon. At siya'y sumampa at dumapa sa ibabaw ng bata at idinikit ang kanyang bibig sa bibig niya at ang kanyang mga mata sa mga mata niya at ang kanyang mga kamay sa mga kamay niya, at siya'y dumapa sa kanya, at ang laman ng bata ay uminit. Nang magkagayoy, bumalik siya at lumakad sa bahay na paruot parito na minsan, at sumampa at dumapa sa ibabaw niya, at ang batay nagbahing makatlo, at idinilat ng bata ang kanyang mga mata. At tinawag niya si Giezi at sinabi, tawagin mo ang Sunamitang ito. Sa gayoy, tinawag niya siya, at nang siya'y pumaroon sa kanya, sinabi niya, kalungin mo ang iyong anak. Nang magkagayoy, pumasok siya at nagpaterapa sa kanyang mga paa at yumukod sa lupa, at kinalong niya ang kanyang anak at umalis. At sunod po, ang lalaking inililibing na nakasagi sa buto ni Eliseo na taga-Israel. Second Kings thirteen twenty-one, at nangyari, samantalang kanilang inililibing ang isang lalaki na narito kanilang natanaw ang isang pulutong, at kanilang inihagis ang lalaki sa libingan ni Eliseo, at pagkasagi ng tao ng mga buto ni Eliseo, siya'y nabuhay uli at tumayo sa kanyang mga paa. At sunod, ang anak na lalaki ng Babylonia, uh, balong babae na taga-Nain. Ulitin ko, ang anak na lalaki ng uh, balong babae na taga-Nain. Sabi po ng Luke seven twelve hanggang fifteen, at nang siya nga'y malapit na sa pintuan ng bayan, narito inilalabas ang isang patay, bugtong na anak na lalaki ng kanyang ina, at siya'y bao at kasama niya ang maraming tao na tagabayan. At pagkakita sa kanya ng Panginoon, siya'y kinahabagan niya at sinabi sa kanya, huwag kang tumangis. At siya'y lumapit at hinipo ang kabaong, at ang nangagdadala ay tumigil at sinabi niya, binata, sinasabi ko sa iyo, magbangon ka. At naupo ang patay at nagpasimulang magsalita, at siya'y ibinigay niya sa kanyang ina. Sunod po ang anak na babae ng pinunong Jairo na taga-Capernaum. At mababasa natin sa Luke eight forty-nine fifty-five, samantalang nagsasalita pa siya ay dumating ang isa na mula sa bahay ng pinuno na sa sinagoga na nagsasabi, patay na ang anak mong babae, huwag mong bagabagin ang guro. Datapwat nang marinig ito ni Jesus ay sumagot sa kanya, huwag kang matakot, manampalataya ka lamang at siya'y gagaling.
At nang dumating siya sa bahay, ay hindi siya ipinahintulot na pumasok na kasama niya ang sinumang tao, maliban na kay Pedro at kay Juan at kay Santiago at ang ama ng dalaga at ang ina nito. At tumatangis ang lahat at pinananambitanan ang dalaga. Datapwat sinabi niya, huwag kayong magsitangis sapagkat siya'y hindi patay kundi natutulog. At tinatawanan niya uh, nila siya na nililibak na nag, uh, napag-aalamang siya'y patay na. Datapwat tinangnan siya sa kamay at tinawag na sinasabi, Dalaga, magbangon ka. At nagbalik ang kanyang espiritu at siya'y nagbangon pagdaka at kanyang ipinag-utos na siya'y bigyan ng pagkain. Ang sunod po, ang kaibigan ni Jesus na si Lazaro na taga <coughs> Bitanya. Ang sabi po sa John eleven forty-three and forty-four, at nang masabi niya ang gayon ay sumigaw siya ng malakas na tinig, Lazaro, lumabas ka. Siya na patay, na, uh, patay ay luma, lumabas na natatalian ang mga kamay at mga paa ng mga kayong panglibing. At ang uh, kanyang mukha ay nababalot ng isang panyo. Sinabi sa kanila ni Jesus, siya'y inyong kalagan at bayaan ninyo siyang yumaon. At sunod po, mga kapatid, ang alagad na si Dorcas o Tabita na taga Hupa. At ang sabi po ng Acts nine thirty-seven hanggang forty, at nangyari ng mga araw na yaon na siya'y nagkasakit at namatay, at nang siya'y mahugasan, uh, mahugasan na nila, ay kanilang ibinurol siya sa isang silid sa itaas. At sapagkat malapit ang Lida sa Hupa, pagkabalita ng mga alagad na si Pedro ay naruroon, ay nangagsugo sa kaniya ng dalawa katao na ipinamamanhik sa kaniya na huwag kang magluwat ng pagparito sa amin. At nagtindig si Pedro at sumama sa kanila. At pagdating niya ay inihatid nila sa silid sa itaas, at siya'y niligid ng lahat ng mga babaeng bao na nagsisitangis at ipinakikita ang mga uh, tunika at ang mga damit na ginagawa ni Dorcas nang ito'y kasama pa nila. Datapwat pinalabas silang lahat ni Pedro at lumuhod at nanalangin, at pagkabaling sa bangkay ay kanyang sinabi, Tabita, magbangon ka. At iminulat niya ang kanyang mga mata, at nang makita niya si Pedro ay naupo siya. At sunod po ang binatang si Eutico na taga-Troas. At mababasa natin sa Acts twenty-nine hanggang twelve, at may nakaupo sa durungawan sa isang, uh, na isang binatang nagngangalang Eutico na mahimbing sa pagkatulog, at samantalang si Pedro, uh, si Pablo ay nangangaral ng mahaba, palibhasa'y natutulog ay nahulog buhat sa ikatlong grado at siya'y binuhat na patay. At nanaog si Pablo at dumapa sa ibabaw niya at siya'y niyakap na sinasabi, huwag kayong magkagulo sapagkat nasa kaniya ang kanyang buhay. At nang siya'y makapanhik na at nakapagputol-putol na uh, at mapagputol-putol na ang tinapay at makakain na at makapagsalita sa kanila ng mahaba hanggang sa sumikat ang araw, kaya't siya'y umalis at kanilang dinalang buhay ang binata at hindi kakaunti ang kanilang pagkaaliw. Next, ang mga banal na namatay sa ta- na taga-Jerusalem. Sabi ng Matthew twenty-seven fifty-two hanggang fifty-three, at nangabuksan ang mga libingan at maraming katawan ng mga banal na nangakatulog ay nangagbangon at paglabas sa mga libingan pagkatapos na siya'y mabuhay na maguli ay nagsipasok sila sa bayang banal at nangapakita sa marami. At itong mga nabuhay nung si Jesus Christ ay namatay sa krus, ay nabuhay ang mga banal sa libingan. Ito ang wika ng Biblia sa Hebrews eleven thirty-five hanggang forty. Tinanggap ng mga babae ang kanilang mga patay sa pamamagitan ng pagkabuhay na maguli, at ang iba'y nangamatay sa hampas na hindi tinanggap ang kanilang katubusan upang kamtin nila ang lalong mabuting pagkabuhay na maguli, at ang iba'y nangagkaroon ng pagsubok sa pagkalibak at pagkahampas. Oo, bukod dito'y sa mga tanikala at bilangguan naman. Sila'y pinagbabato, pinaglalagari, pinagtutukso, pinagpapatay sa tabak. Sila'y nagsilakad, naparoot parito na may mga balat ng mga tupat kambing, na mga salat, mga pipighati, tinatampalasanan, na, na sa mga yaon ay hindi karapat-dapat ang sanlibutan, na nangaliligaw sa mga ilang at sa mga kabundukan at sa mga yungib at sa mga lungga ng lupa, at ang lahat ng mga ito Nang sila'y mapatutuhanan na dahil, dahil sa kanilang pananampalataya ay hindi kinamtan ang pangako. At ang sabi po, at ipinaghanda ng Diyos ng lalong mabuting bagay tungkol sa atin upang sila'y huwag maging sak, uh, sakdal ng bukod sa atin. Mga kapatid, ang mga nabuhay na maguli mula po sa Old Testament hanggang New Testament, sila po ay nangamatay uli po at naghihintay sila ng muling pagkabuhay na maguli na mga gaganap po yan sa tinatawag nating rapture. Kaya yung nung si Jesus Christ ay namatay sa krus, marami pong mga banal na mga patay ang nagbangon muli. Subalit, ang wika nga po ng binasa natin dito sa Hebrews eleven thirty-five hanggang forty, ang ilan sa kanila ay pinagtatabak, pinaglalagari, pinagpapapatay, ang iba ay kinukulong, ang iba ay pinaglilibak, ang iba ay... So, lahat sila mga mahal kong taga-subaybay, mga mahal kong kapatid, ay nangamatay silang uli. At ang sabi nga dito sa forty, na ipinaghanda ng Diyos ng lalong mabuting bagay tungkol sa atin upang sila'y huwag maging sakdal ng bukod sa atin. Kaya mga kapatid, uulitin ko, yun po ang mga tao na nakaranas ng muling pagkabuhay na maguli sa Biblia, at ang lahat ng mga ito ay muling mga nangamatay at naghihintay sila ngayon ng muling pagkabuhay na maguli, kasama nga po ng mga mananampalataya, kasama nga po ito ng mga mananampalatayang buhay, at magaganap po yan sa panahon po ng pagdagit or rapture. Sana muli mga kapatid ay uh, nakapagbigay linaw na naman po ito sa isa natin man sa mga katanungan at uh, doon sa ating mga kapatid na uh, sabihin natin nagdududa sa kakayanan ng Diyos na buhayin muli ang mga patay, ay tayo yumuko at tayo manalangin. Heavenly Father, we just thank you and we pray na give us, Lord, assurance, hope, Lord, that we will be included sa rapture at maging po, Lord, sa resurrection if ever na pagdating po ng rapture ay mga patay na po kami, ay umaasa kami, Lord, na you will give us assurance and hope na kami din po ay muling bubuhayin. Salamat, God, sa iyong katapatan, kadakilaan, uh, dagdagan niyo po at pagtibayin niyo po ang aming pananampalataya at pananalig sa iyong kapangyarihan at sa inyong mga salita. Thank you, Lord, and this our prayer in Jesus' name. Amen. Once again, this is your uh, servant, Pastor Lito, na nagsasabi, mahal na mahal tayo ng ating Panginoon. God bless you po.